Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Danilo Wamar at shoutout kay Ika Pabillo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Natigilan ang opisyal ng sulot at mag-aanunsyo na sana, ngunit sa oras na ito, biglang umubo si Lord Zo. Tumahimik agad ang sulot officer. Palibhasa'y mahusay sa pagmamasid sa kanyang mga salita at ekspresyon, agad siyang tumabi, ibinaba ang kanyang ulo at hinintay ang mga salita ni Lord Zo. Nang makita ito, naunawaan ni Aaron ng halos ilang segundo at hindi nagalit. Ngumiti siya kay Zuyan Shua. Gusto niyang makita kung may mga bagong gamo-gamo ang lalaking ito na itatapon. Hindi nagsalita si Heishan Demon G. Ayon sa mga patakaran, alam niyang natalo siya sa laro. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang hindi mapag-aalinlangan ng katotohanan na narito si Han Sanli. Ngunit hindi niya pipigilan si Lord Zo na gustong baguhin ang resulta. Bagamat wala siyang interes sa premyo na napanalunan sa kompetisyon, hindi ito isang mahabang mukha upang hilingin sa kanya ang isang eksperto na aminin ang pagkatalo pagkatapos ng lahat. Nang makita ito sa entablado, muling naaninag ng mga taong nabigla sa ilalim ng entablado. Hehe, paano siya mananalo? Bagamat may rules ngayon, makikita mo na unang beses na natamba ang bata sa lupa, kaya natalo rin siya ayon sa rules. Hindi totoo yan. Hindi natural na tumayo muli, dahil dapat may limitasyon sa oras, kung hindi, maaari akong umakyat. Kung natamba ako ngayon, mananalo ba ako kung tatayo ako bukas? Oo, oo, pinuno ng lungsod Zoo, dapat kang kumilos ayon sa mga patakaran. Malinaw na nanalo ang babaeng demonyong itim na bundok. Sa mga bitek, natural na mag-drill ang mga taong ito. Bagamat hindi nila masabi kung gaano nila kagusto ang Black Mountain Witch, talagang ayaw nilang manalo sa laro ang isang taong kinasusuklaman nila o hinahamak man lang. Bukod dito, super expert din ang Black Mountain Demon Girl. Ang pagkuha ng pagkakataong ito para purihin siya ay isa ring planong pumatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato.
Kaya naman, nang napakaraming tao ang sumigaw, parami ng parami ang mga tao na nagsimulang sumali. Sila ay sumigaw ng ligaw at nasa sabik pa. Ang kanilang layunin ay suportahan ang mga aksyon ni Lord Zhu. Walang pagpipilian si Aaron kundi ngumiti ng mapait, nang walang kahit katiting na galit. Ang ilang mga tao, ito ang kaso, bakit mag-abala? Sa pagkakataong ito, may dalawa pang tao, ngunit medyo kalokohan. Natural, ito ay ang sugarol at ang bangkero. Bagamat walang roller coaster sa octagonal world, at hindi pa sila nakakalaro o nakakita man lang ng mga ganoong bagay, at least at this moment, hindi lang sila naglaro, kundi sunod-sunod pa silang naglaro. Ano ang ups and downs ng buhay, ito ay, kung may langit at impyerno sa mundo, dalawang tao lang ang nakaupo at lumabas na parang umiikot na tren papunta sa dalawang lugar na ito. Mahalagang manalo o hindi para manalo ng pera, ngunit higit sa lahat, ang pagpapasigla ay ang tunay na pagpapasigla ng aso. Mukhang matatalo ang isang ito, ngunit bigla siyang nanalo. Yung mukhang nanalo, pero kakaiba siyang nawala. Ang susi ay, kahit isang beses. Sino ang makakahawak nito ng ilang magkakasunod na beses? Anyway, sa ngayon, walang argumento ang mga namamahala sa villa at sa sugal na aso kung sino ang natatalo at nanalo. Pareho silang nagtakip ng dibdib. Ang sakit talaga ng puso nila at hindi makayanan. If you have to make a comparison, natural, the man in charge is the best one in the heart, kasi at least in terms of cards, nanalo na siya ngayon. Hangga't inihayag ni Lord Zhu, ang buong kasunduan sa pagsusugal ay ganap na matatapos. Kung tutuusin, lahat ay napapailalim sa sinasabi ng opisyal. Lahat, tumahimik. Sa oras na ito, pumasok din si Lord Zhu sa challenge arena na may malabong ngiti sa kanyang mukha. Pagkatapos ay bahagyang itinaas niya ang kanyang kamay bilang senadorias na tumahimik ang lahat. Pagkasabi pa lang niya ay agad na napigilan ang excited na crowd. Tumahimik ang lahat at tumingin sa stage. Ngumiti si Zhu Cheng at saka tumingin sa itim na bundok na demonyong babae. Hindi makita ni Aaron ang ekspresyon ni Zhu Cheng dahil sa direksyon, ngunit nakita niya ang itim na bundok na demonyong babae at tumango. Lumingon din si Zhu Chengzhou at tumingin kay Aaron. Mapait na ngumiti si Han tatlong libo, so, natalo ba ako? Ngumiti si Lord Zhu, talagang matapang ang Black Mountain Witch, nahalata sa lahat, pero kumbinsido siya na natalo siya. Sino ang nagpaalam sa kanya na makilala ang isang lalaki mula sa langit sa Challenge Arena ngayon?
Nalaglag ang mga salita, ang madlang may nakangiting mukha, biglang tumigas ang sama-samang ngiti.
Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Diyos at tao mula sa langit. Ang apat na malalaking karakter, na may malaking tandang pananong, ay halos sabay-sabay na lumitaw sa isipan ng lahat, hindi alintana kung ang mga taong naruroon ay mahirap, mayaman, maliliit na sundalo at malalaking tao. Pagkatapos, itong apat na malalaking karakter na may ganitong tandang pananong ay tumama ng husto sa isipan ng lahat, sa puso, sa isang sandali, ang puso ay nanginig at ang utak ay tahimik. Parang crash scene. Medyo nagulat din si Aaron. Tumayo siya sa kinatatayuan niya at bahagyang nanigas ang ngiti niya. Talagang hindi niya akalain na ang resulta ng laro ay biglang bumaligtad sa huling sandali, ngunit hindi niya akalain na si Lord Zhu ay biglang magsasabi ng salita ng Diyos at tao at ganap na maglalagay ng pagkakakilanlan sa kanya. Siya ba ay isang tao mula sa langit? Sa loob ng mahabang panahon, napag-isipan ng mga tao na ang eksena ay parang biglaang natunaw at kumukulo ng yelo at nyebe, mula sa hanggal na pagtayo ng buong tao hanggang sa kawali ng mga tao ngayon. Ang mga anino ay gumagalaw at ang ingay ay kung saan-saan. Halos lahat ay nag-usap ng may labis na pagkagulat, at paminsan-minsan ay tumingin pabalik sa entablado, umaasang makita ang Aaron ng direkta. Ang hirap talagang tanggapin ng mga tao. Kung tutuusin, isang segundo na ang nakalipas ay basura pa rin siya sa kanilang bibig, ngunit sa sumunod na segundo ay naging bayani na dapat ang higit nilang hinahangaan, ang Diyos ng digmaan. Napakalaking agwat, paano ito matatanggap ng mga tao sa ilang sandali? Sinabi ko kanina na ang pagkawala ni Child Ruyo ay puno ng mga kakaibang bagay. Ngayon, ang laro ng Black Mountain Demon Girl ay katulad ng dati. Wala ka bang mahanap? Mahirap aminin na ang isang tao ay mas mahusay kaysa sa kanyang sarili, ngunit mas mahirap aminin na ang isang basurang mas mababa sa kanyang sarili ay biglang mas mahusay kaysa sa kanyang sarili. Tama, halimbawa, sa anti-counterfeiting competition ng Jade Child, nagpadala si Lord Zhu ng isang itim na babaeng demonyo sa bundok para maglaro. Napakagandang babae ang babaeng ito, maliban kung. Maliban kung pinadala siya ni Lord Zhu para gumanap, ang ang layunin ay malinaw na magdagdag ng kulay at liwanag sa ilang mga tao, at pagkatapos ay natural na itulak sila sa trono. Sa gayong banal na tao, ang posisyon ni Lord Zhu at ng lungsod ay natural na tataas sa hinaharap. Ang chess ni Lord Zhu ay talagang kahanga-hanga. Ang mga tao ay umaasa sa isang bibig, at gagawin nila ang anumang kapakipakinabang sa kanila.
Ang grupong ito ng mga tao ay nagyaya pa para sa itim na bundok na demonyong babae, dahil sa kanilang mga mata, ang itim na bundok na demonyong babae ay maaaring mag-export ng kasamaan para sa kanila. Ngunit ngayon ay walang paggamit ng halaga, ang kalikasan ay malapit ng baguhin ang papel mula sa mga mata ng lahat. Buti na lang sila ang puti at ang itim. Ito ay talagang walang magawa, nakakadiri at katawa-tawa. Nangangahulugan iyon na ang bata ay talagang isang basura, ngunit siya ay hinawakan sa entablado ng lungsod na si Lord Zhu sa likod niya, at pagkatapos ay natagpuan ang ilang mga eksperto upang lagyan ng kulay ang kanyang pagkakakilanlan, ngunit ang lungsod na si Lord Zhu ang nakinabang sa huli. Gayunpaman, kahit na gusto ni Lord Zhu na bumuo ng momentum para mahulog tayo sa lungsod, hindi niya kailangang ilaan ang kanyang oras at lakas sa pag-aaksaya na ito. Pagtingin pa lang sa maliit na katawan ng basurang ito, aba, kahit napakaraming eksperto ang naglalaro sa kanya, talagang kainahinala. Isang grupo ng mga tao ang umiling at napabuntong hininga. Pagkatapos, sa ilalim ng kanilang pamumuno, may mga bus sa ilalim ng entablado. Nang makita ang eksenang ito, natigilan si Lord Zhu. Malinaw. Hindi niya inaasahan ang ganoong tugon mula sa madla, at ang tugon ay napakalaki. Gayunpaman, bilang pinuno ng lungsod, kahit na magulo ang sitwasyon, napakalma pa rin siya. Sinulyapan niya ang lahat ng naruroon at ngumiti, kung ang Child Han ay taga-Zhu, paano papayagan ni Zhu ang kanyang mga nasasakupan na ilagay siya sa bilangguan kahapon? Pangalawa, marami sa inyo ang sumunod kay Zhu sa loob ng maraming taon. Nakilala na ba nila si Mister Han? Dalawang maiikling pangungusap lang, bumantong hininga ang madla at agad na nadiin sa kamatayan. Bukod dito, palaging malinaw at malinaw na ginagawa ni Zhu ang mga bagay. Hinding-hindi gagawa si Zhu ng mga ganoong bagay. Kung tungkol sa pagpapadala ng mga babaeng demonyong Haitian para maglaro, dapat aminin ni Zhu na isa talaga itong arrangement maliban sa martial arts competition. Nang marinig ito, nagsimulang muling gumalaw ang mga tao at nag-isip-isip tungkol sa kung para saan ang iba pang kaayusan ng pagpayag ni Lord Zhu na maglaro ang itim na bundok na demonyong babae. Panipi, magiliw na ngumiti si Zhu Chengzhou. Sa katunayan, matagal nang pinaghihinalaan ni Zhu na ang Child Han ay ang Diyos na Sam Iris sa Magic Cloud Ghost City. Gayunpaman, nagdurusa si Zhu ng walang ebidensya. Pagkatapos, tiningnan ni Lord Zhu ang itim na bundok na demonyong babae. Sa harap ng lahat, bigla siyang lumuhad sa harap ng Aaron.
Storytelling Channel sa YouTube.
Ang tao ng Diyos ay nasa itaas, tulungan mo akong maalis ang malaking problema magpakailanman.
Ang aming paggalang ay hindi umabot. Sa halip, kami ay nakasakit ng maraming tao. Mangyaring ibagsak ang tao ng Diyos. Ibinaon ni Zuyan Shua ang kanyang ulo ng malalim at lubos na gumagalang. Ang Panginoon ng lungsod ay matalino at makapangyarihan. Kahit na siya ay isang maliit na Panginoon ng lungsod sa simula, siya ay tulad ng isang jade sa isang kawayan. Siya ay simple at mainit, maamo at matikas, matikas ngunit hindi walang galang. Nang siya ay nalulumbay at nauuhaw sa mga talento sa lungsod, sa harap ng mga eksperto mula sa lahat ng panig, kahit na ang mga nangungunang eksperto tulad ng Haitian Demon Girl, kahit na niligawan niya ang mabait na corporal, hindi siya kailanman nagbigay galang sa gayong mga detalye. Upang maging eksakto, kung si Zuyan Shua ay nagpanday ng isang Diyos na tao upang bumuo ng momentum para sa pagbagsak ng lungsod, ang posibilidad na ito ay hindi pinahihintulutan. Kung tutuusin, gaya ng hula nila, sa tulong ng Diyos at ng tao, ang mga natural na bituin ng lungsod ay magniningning ng mas maliwanag, na makakatulong kay Zuyan Shua na mapabuti ang kanyang katayuan at gawing tanyag ang lungsod. Gayunpaman, kung lumuhad si Zuyan Shua upang sagutin ng personal ang krimen, ang dahilan na ito ay masisira ng walang pag-atake at magiging chismis. Dahil sa gitnang relasyon na ito, naganap ang pagbabaligtad. Si Zuyan Shua ang nasa ibaba, habang ang Diyos at tao ang nasa itaas. Kahit na ito ay talagang hype, ang pagsulong ng karangalan ni Zuyan Shua ay talagang napakaliit, o kahit na nasira. Pagkatapos ng lahat, siya ang ganap na hari dito, hindi kung sino paman. Ang lalaking iyon ba talaga ang Diyos na pumatay sa demonyong ulap na Ghost City? Kung hindi, dapat mahulog siya sa pinuno ng lungsod. Paano siya luluhod sa kanya? Nagkatinginan ang lahat, at walang nang ahas na magtaas ng anumang pagtutol sa oras na ito. Dahil kung si Aaron ay talagang isang Diyos na tao, at sino mang naruroon ay nakasakit sa kanya, bakit ang lungsod ngayon ay hindi ang orihinal na Magic Cloud Ghost City? Kung siya ay magalit, natatakot ako na ang pangalan ng tao ng Diyos ay magdaragdag ng isa pang lungsod na babagsak. Kung hindi ka naniniwala, maaari kang lumapit at makipagkompetensya sa akin. Ang itim na bundok na demonyong babae ay nagbigay ng malamig na boses at tumingin sa lahat. Nang marinig ito, muling nagulat ang lahat at nakipagkompetensya sa babaeng demonyong itim na bundok. Excuse me, ano ang pinagkaiba nito sa paghahanap ng kamatayan? Nang makitang walang nagsasalita, ang itim na bundok na demonyong babae ay tumingin kay Aaron. Hindi siya nagpakumbaba at mahinang nagsabi, na-offend kita ngayon lang. Isama mo pa si Han. Nakikipagtalo sa iyo ang aking mga nasasakupan. Iniisip ko ito, ngunit nalaman kong may mga pagdududa tungkol dito. Palibhasa'y hindi ka alipin at binata, bakit napakabagal mo at nananatili sa matanda?
Mula sa pananaw ng subconsciousness ng tao, naninirahan sa impyernong mundo ng Devil Cloud Ghost City, na kumakain ng mga tao at hindi dumura ng buto, kapag may posibilidad na makatakas, sinuman ay mabilis na aalis doon, ngunit hindi ikaw. Sa makatuwid, mula noon, maaari kong hatulan na hindi ka talaga isang alipin. Siyempre, hindi ka maaaring maging isang especially iya. Alien ka na naman kaya mas lalo akong naghinala. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay mga hula. Kahit ako ay naisip ko lamang ito saglit. Ngunit ang talagang nagpapasimula sa akin na muling isulong ang ideyang ito ay ang pakikibaka sa pagitan mo at ni Child Ruyo. Sa pagbabalik tanaw dito, bumantong hininga pa rin si Zuyan Shua. Magagawa niyang ganap na lutasin ang mga pag-atake ng mga cutting-edge na eksperto. Tulad ni Child Yu ng walang anumang lakas at anumang potensyal na pag-atake, at maging tagumpay ang pagkatalo sa isang iglap. Kahit na si Zuyan Shua ay nakabasa ng hindi mabilang na mga tao at nakakita ng hindi mabilang na mga eksperto, hindi pa siya nakakita ng iilan na napakalakas at nakakagulat. I ventured to have an idea. Haitian Demon Girl is my good friend. She doesn't have to say much about her accomplishments. Kaya naman, I made a temporary decision and informed her to come and have a try. Bagamat isang galaw lang, sapat na para ipaliwanag ang anumang problema. Kaakibat ng kakaiba mong background at identity, I think I'm sure of it. Sa pamamagitan nito, malumanay siyang yumuko, bastos ako, at patawarin mo sana ako. Ngumiti si Hansani. Grabe, medyo nagulat siya. Hindi niya talaga akalain na may makakapag-check ng identity niya bit by bit with some clue. Kawili-wili, ngumiti ng malumanay si Aaron. Hindi niya pinansin si Zuyan Shua at dirdiretsong naglakad papunta kay Zuyaner. Kung noon pa, sasampalin na sana ni Zuyaner ang taong masungit sa kanya kahapon at minamaliit siya ngayon, ngunit pagkatapos makinig sa kwento ng kanyang kapatid, kahit papaano, nagkaroon pa rin siya ng salpok. Ngunit ang simbuyong iyon ay hindi nagpapatalo sa mga tao, ngunit, ngunit isang hindi masabi na pakiramdam ng pag-igting at kakaibang pag-asa. Bago pa siya makapagmuni-muni, lumapit sa kanya si Aaron, at pagkatapos ay gumawa siya ng aksyon na natigilan sa kanyang sarili saglit.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!